So mga langga, lantawan ninyo ako ang pinalanggang iro. <laughs> Ingunani ni siya matulog mga langga. So ganito siya matutulog mga langga. Para siyang taong nakahiga. So alam niyo mga langga, kwento ko lang langga. Kwento ko lang sa inyo langga. Ito po langga is one week lang nakadidi sa kanyang uh, mama. Kasi siya is after one week nakadidi siya is siya uh, ano na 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 witness ko na para siyang nanghihina, nanghihina, tapos tapos umi, tapos doon na lang siya sa tabi mag ano mag hihiga no, maganon ganon. Kasi kaawawa siya din. Parang na-witness ko talaga hindi na siya makadidi, kaya gutom na gutom. So tinatry ko na mag Bear Brand. Ayun, umiinom talaga siya, gutom na gutom. Tapos ah uh, kasi wala namang content yan na, di ba, yung Bear Brand. So tinatransfer ko sa Buna. Mm-mm. Yes, siya, gumalaw na siya. Mm. Hanggang sa ano, nagtatry na ako, tapos chini-change ko naman yung Birch Tree saka Bear Brand ba, ganun-ganon. Nalumpo talaga siya langga. Kasi hindi tati, para, parang parang na-witness ko talaga na hindi siya pwede kasi walang content niya. Uh, two weeks pa. After, after one week, one week nakadidi siya sa mama niya. Tapos after one week, nakadidi siya ng Buna. Uh, in uh, three weeks, next next week, ako'y <clears throat> pinadidi ko ng mga ano, Bear Brand, ganon-ganon, mga Birch Tree. Mga tatlong araw, inalumpo talaga siya. Tapos giniginaw na siya. Yung pinainom ko na lang ng Tempra. Tapos yung tae niya, yung, yung, yung ganon siya, oh, tapos giniginaw na siya, may lagnat. Tapos ganon-ganon siya. Oh, parang siyang sumasakit yung tiyan niya, parang parang tao bitang sumasakit na ganon lang. Oh, pag ganon ganon, oh, ganon ganon, maawa talaga ako, naawa talaga ako. Kaya pinainom ko ng Tempra. Kasi pagpunta ako ng pet clinic, eh napakamahal talaga, sobra mahal pa sa tao mga langga. So wala akong budget noon. So nagtry ako ng Tempra kasi iniisip ko, ah, uh, Mahihelp nga tong mga bata eh, si iba bang aso. So, ano, pinainom ko ng Tempra. Yung, yung, yung tiyan niyang sumasakit, pinainom ko din ng Isaflora. Ayun, naulian. Nahihil talaga siya, nauukay. And ngayon, eh, two months na siya. Hmm, two months na siya at kumakain na siya ng rice. Lagyan mo lang ng fish. Oh, ganun. Tapos napaka-healthy na talaga niya. <laughs> Kaya ganun lang talaga yung mga gamot ng aso ko langga. Kasi na-realize ko langga, mayroon akong aso noon na uh, pinupunta ko na talaga ng clinic. Pagkatapos, ano, ini-inject kanila. Akala ko talaga mabubuhay. Ini-inject kanila, dinik diniktrosan, may dextrose, tapos may pinainom, pinadala. Patay talaga yung aso ko langga. No, namamatay talaga siya. Gumastos ako ng mga four K doon. Lahat. Hindi. Kaya ayun ko, sabi ko sa susunod, hindi ko na talaga dadalhin. Tibayin ko na lang yung puso ko. Mabubuhay o hindi, gagamutin kita sa paraan ko. Ah, ganun. Nabubuhay na talaga siya. Oh. <laughs> Malaki na to. Dinadala ko, binabiyahe pa, binabiyahe ko pa ito ng malayo. Langga, distance talaga sa amin. Yung magbabiyahe ka ng five hours, nako langga. Yung, yung ginagawa ko langga, magbabiyahe kami kapag hindi auto yung, yung car namin dadalhin, yung talagang practice, yung canter. Yung canter bitaw na uh, mag, ma, ma, bibili kami ng mga fruits doon. Talagang malayo tsaka mainit. Ang ginawa ko lang langga, pag maiinitan na talaga siya, binabasa ko siya. Dito langga, oh, binabasa ko talaga siya. Tingnan niyo ha. Binabasa ko siya dito sa may tiyan. Dito, tsaka sa may kilikili diyan, binabasa ko diyan. Tapos binabasa ko dito sa likod niya. Ayan. Kapag mainit na talaga yung sasakyan, kasi yung sasakyan ng mga ano, like bunggo, mainit talaga yan pag mat, uh, hours na, no? Yung makina yung sa, sa, sa loob. So, ganun ang ginagawa. Tapos matutulog na lang yun din siya. Pagbasa na siya, matutulog na siya. Tapos, uh, gumising lang siya kapag nagugutom, papainumin ko ng gatas. Pero sa ngayon is kumain na talaga siya ng rice.
Kaya hindi na talaga ito masyadong, lagi na lang, uh, lagi na lang kung nagpapadidi ng milk sa kanya. Parang bata talaga. Every one hour na naman, one hour na naman. Ganon siya. So, yun ang ano, yun ang pamamaraan ko sa kanya. <laughs> Napaka ano, ako talagang ano eh, parang akong mama niya kasi ako magpapadidi niya. <laughs> Nandito lang siya. Oh. Tumingin ka, King. Tapos yung isa niyang mata is nabubulag talaga. Ayan. Nabubulag yan. Pero nahihil na talaga siya. Gumagaling na. Kasi hindi ko alam kung sinong nakasala. Yung kapatid ba niya? O yung mama niya? Hindi ko talaga alam. Pero okay na yan. At least nandito naman ako. Hmm. Talagang parang bata ko to eh. Parang bata ko to. <laughs> Karon kumain na siyang, siya ng rice, kaya hindi na nang, hindi siya laging humihingi ng milk. Mm-hmm. Yan lang langga ang kwento ng aking Puffy.